Hello mga kalalabs! Isi-share ko na naman sa inyo ang pinaka-epektibong paraan para mapanood talaga ang ating mga videos. Mga kalalabs, maganda talaga tong mga ideas na binibigay sa atin ni Meta. Yung para mapanood ang ating mga videos, nagbibigay siya ng ganito. Try it daw. So, para sa akin naman mga kalalabs, maganda naman talaga itry yan. Pero para sa akin ha, hindi ko po yan talaga pinapansin or hindi ko yan tinatry it. Kasi nga po, ang gusto ko, mapanood nila yung aking video sa long form. Dahil doon sa long form, kapag, sa akin kasi, kapag napanood na nila dyan sa Reels ang ating videos, lalong-lalo na kapag tayo ay gagawa ng content, sa unahan natin ibibigay ang hint na kung ano ang purpose, kung ano ang nilalaman ng ating videos. Kaya mga kalalabs, para sa akin na, ulitin ko, kapag tatry it ko yan, nagiging Reels at saka maputol siya hanggang 90 seconds. So mga kalalabs, kung napanood na ng ating mga audience, mga followers doon sa Reels ang ating video para sa ating long form, ay may posibilidad na talaga na hindi na nila panoorin doon sa ating long form. Kaya para sa akin mga kalalabs, hindi ko siya talaga tinatry it yan. Hindi naman sa hindi ako sumusunod kay Meta, pero para lang sa akin, mas gustuhin ko pong mapanood nila doon sa long form ang aking content kaysa sa Reels. Dahil alam na po natin, sa in-stream ads, ang mas malaki ang earnings kaysa Reels. So mga kalalabs, kung hindi tayo makahit ng viral dito sa Reels, hindi talaga tayo makakuha ng mas malaking earnings. So mas maigi talaga or mas mainam talaga na ang ating long form is long form. Huwag na natin hindi ko rin hinihikayat kayo na huwag niyong i-try it. Nasa sa inyo lang din po yan. Pero para sa akin, at para mapanood po ang aking long form video, hindi ko siya talaga tinatry it na magiging Reels ang aking long form video. Karamihan din kasi, marami na rin akong nakikita na mga content creator, kahit sa mga malalaking content creator, ginagawa nila yan, nag-try lang po sila, pero hindi naman talaga totally ginagawa nila lagi sa kanilang long form. Kasi marami talaga ngayong mga baguhan na kapag may sinasuggest si Meta sa atin, tinatry kaagad natin. Hindi muna natin pinag-isipan kung ano ang kahinatnan or kalalabasan. Dahil para sa akin mga kalalabs, again, hindi ko po siya talaga itatry it kasi nga, nung na-try it ko siya, pinindot ko siya, pero hindi ko pa naman siya pinost. Kahit nga sa ating live, di ba, mayroon din gagawin daw nating reels ang ating live. Makakat din siya sa 90 seconds. So, tinatry it ko siya mga kalalabs, then na-realize ko na kapag ito magiging reels sa 90 seconds, yung punto ng aking long form video ay napanood na po doon sa reels. Kasi nga, ang haba na niya, 90 seconds, mahaba na siyang pinapanood ng viewers. So, Parang nabigay mo na ang hint kung anong nilalaman. Pero kaya nga sabi ko, para sa akin, para mapanood ang aking long form video, hindi ko siya ginagawa na reels ang aking long form dahil alam na natin. At nagpapasalamat din po ako sa inyo. Kaya dyan po, kahit wala po akong live, nakuha ko po ang 60K minutes of views. It is because din na may engaging din naman ang aking ginagawa. May informative din naman ang aking paggawa ng aking mga content. Pero at least, sa long form talaga, mga kalalabs, kung hindi mo makuha sa live, makuha mo talaga ang 60K minutes of views sa inyong long form sa paggawa. Pero wag niyong gagawin na reels. Pero nasa sa inyo pa rin po yan. So yun lang po ang topic natin for today. Hope nakatulong po, mga kalalabs. Missy back!